Oh, taga Marikina. Layo ah. Oh, shout out sa iyo, idol dyan ah. Yan ang mga ano. Oh, yan ah. Dito kayo guys pumunta no sa halagang 20-20 lang ulit ito. Guys, 20-20 lang lahat sa mga items na nakikita nyo. Napakarami no. Hindi muna natin kukunan yung madam natin kasi kumakain. <laughs> Shout out na lang sa kanya. Oh, idol oh. Yan, pag gusto niyo yung mga ganito guys oh. Oh, yan dito kayo pumunta. Sa halagang 20 pesos mga idol. Yan oh, may ganito kayo, hanger, basket dyan, tray, no, mga hanger idol oh. Hanger. Oh, dito kayo pumunta. Dalawang piraso, 20 pesos lang ah. Oh, dalawang piraso, grabe, 20 pesos lang oh. Tabo, 20. Diba? Saan ka pa? Mga tray. Lagayan ng baso, no? Hanger. Magkano daw sa hanger?
20 lang po, 20 lang lahat ng klase, 20 lang.
Oh, 20. Grabe. Oh, ilang piraso yan? Dami ah. 8 po. Oh, shout out sa kay ma'am na bumili. 20, 8 daw. Yan, taga saan ka ma'am?
20 lang, 20 lang lahat ng klase.
Po. May Pacheco, shout out sa'yo. Ayan si ma'am, 20 daw. Dito siya bumili, no. Mura guys, hanger, no. 8 piraso, 20 pesos. Grabe to.
Pili lang ate, kuya, 20 na lang, 20 na lang.
Dito na kayo bumili guys, oh. Lahat na nakikita nyo ng items dyan, 20.
Lahat ng klase, 20 na lang.
Lalo na sa hanger, oh, 20 pesos. Yan, lahat 20, no. Dito. Oh, sa mga nangangailangan ng mga nakikita nyo dito sa screen guys, no. Napasyal kayo rito sa Carmen Planas. Yan mga idol. Dito kayo pumunta guys sa mga 20-20 lahat to lahat ng klase 20, no.
Pili lang ate, kuya, 20 na lang, 20 na lang lahat ng klase. 20 na lang.
Yan, 20-20, no. Ang mga basket. O, kung mamimili kayo guys sa palengke, no, pwede na yan, no. O, kung hindi naman ganong karamihan yung bibili natin, pwede na kayo dun sa basket na yun, no.
Ate, kuya, 20 na lang, 20 na lang lahat ng klase.
Yan, pamalengke, no.
20 na lang.
Yan, no. O, idol, shout out dyan, taga Marikina, oh.
Shout out.
O, shout out sa idol natin, taga Marikina. Pamangkin, no? <laughs> Pamangkin, ha, pumunta rito sa Manila, no. Oh, tinulungan niya yung tita niya. <laughs> Yan, shout out dyan, ha.
Thank you, thank you, thank you. Thanks ha. Yon. Asa na kayo mga tropa natin, nawawala. Oh guys, oh. Sa mga nangangailangan ng kortina, dalawa 150 na ngayon, oh. Grabe, pinapaubos ni kuya, oh. Oh, shoutout sa mga viewers natin, no. Yan, oh, kortina, napakagaganda nito mga idol, oh. Yan, oh, kortina. May mga sabitan na to mga idol, no. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, oh. Yan, oh. Oh, may mga sabitan na to, idol, para sa tubo nyo, no. Dalawang piraso, 150 lang, idol, dito sa mga kortinan to. So iba-ibang kulay, no. Pinapaubos na lang ni kuya to. Yan, dalawa 150. So sa mga viewers natin mamamasyal guys, no, puntahan nyo to dito. Dito lang to guys, sa gilid-gilid lang to, malapit lang to dito sa may ano, no. Pakita ko sa inyo. Yan, pag nakita nyo to guys, yan. No, itong ano na to, side na to. Yan. Dito lang si kuya sa may poste, no. Yan, sa may poste, oh. Yan, oh.
Ay, ba presyo niyan ko?
Oh, dalawa 150. Grabe, puntahan nyo to dito guys, no, sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria. Cortina to guys na iba-iba yung kulay niya. So doon sa pinakita ko guys na may lagayan na may sabitan na ng mga tube is dalawa 150. Wow, grabe idol, oh, dalawa 150. Yan yung sabitan, no. Yan yung proof guys. Ganda guys yung tela niya. Yan, maganda yung tela niya, no. So doon naman yung pang ano niya guys na may gilid yun. 200. So binili na yata. Kinuha na kaagad. <laughs> Ha? Reserve na kaagad, oh. Grabe. Oh, mga idol, oh. Oh, iba-ibang kulay dito. Yan guys, oh, may mga pakita ko sa inyo.
Imported pa tela niya yan.
Oo nga, imported po to.
Hindi local yan, imported.
Oo, yan mga idol, oh. Oh. Ba? Dalawa 150. Oh. Pa kayo, dalawa 150. Pwede kayo mamili na iba-ibang kulay. Hindi basta-basta napupunit to mga idol. Oh, ganda ng mga tela. Mga imported to ng mga tela. Oh, grabing makapal pala. Kapal nito, makapal din. Yan, pero maganda siya. Maganda yung look niya, idol. So, saan pa kayo viewers natin? Punta kayo dito, no. Yan, oh, grabe. Iba-iba yung look yan, mga idol, ah. Dito lang yan, kuya. Yan. Salamat, salamat. Yan. Cortina guys, dalawa 150. Oh, thank you.
Ganun pa rin, pag walang budget, huwag bumili, okay lang.
Good morning, ma'am. Magkano nga uli dyan?
100.
Pabili ako isa.
Sige.
Wait lang po ah. Guys, ito yung blinag natin last na ano na pumunta.
Okay.
Ngayon ko lang kayo nakita, madam.
Nagbibiyahe kasi kami. Galing kami Lucena, Laguna, San Pablo, Biñan, Calamba, doon kami galing.
No.
Pag wala kami rito, nasa mga probinsya kami. Ang next namin na area after dito, Olongapo naman. Balik kami Olongapo.
Oh, thank you dyan ah. So, pakita natin yung product ni ma'am, no.
Pure Relief.
Pure Relief, guys, na ano.
Opo.
So,
Maganda po siya talaga. Mga balakang na masakit, mga namamanhid. Welcome po. Anong vlog ito, sir?
Khobuntin Vlog, ma'am. Khobuntin Vlog.
Ah, Khobuntin, wala tayong sticker?
Meron po, meron po.
Hingi.
Yan, bigyan kita. Sticker ko.
Yes, gawa po ng mga Pinoy. Ah, tangkilikin natin kasi sarili natin produkto yan. Oo, native from Mindanao. Yung product natin.
Ma'am.
Yan, thank you.
Facebook, YouTube.
At dahil binigyan mo ako sticker, ano bibilin mo? Ilan?
Isa po.
Isa?
Opo.
O, dalawahin ko na.
Oh, thank you ah.
Oo.
Thank you po.
Diba? Tingnan nyo yung product namin sample. Pag binenta namin yan, halagang 800.
Panghaplas po.
Kayo magdi-decide, no?
Opo, nasa kanila na yon. <laughs>
Oo, manhid, pulikat. Kasi pag pinabayaan natin, welcome po sa, ano to?
Ah. Khobuntin Vlog.
Oo, Khobuntin Vlog.
Sa YouTube natin, ma'am. Facebook ko po yung isa, Silan Khobuntin.
Ah, okay, okay. Thank you po, thank you.
Thank you po. Yan guys, tangkilikin po natin tong product ni ma'am, no. Nananakit ng mga ano-ano natin dyan.
Pahit kayo, pahit.
Oh, pahid-pahid na kayo. Pure Relief guys, oh. Yan, oh.
Mga yan, nakalagay dyan.
Oh, so, yan, bumili tayo. May libre pa raw isa. <laughs> Ayan, ah.
Sa'yo lang.
Oh, sa akin lang daw yun.
<laughs>
<laughs> Oh.
Pero ang testing natin libre.
Opo, yan, oh. Oh, thank you dyan, ma'am, ah.
Thank you din, thank you.
Sa ano. Oh, shout out dyan. Pangalan niyo po uli.
Ako po si Seth. Seth. Seth po pangalan ko, Seth.
Jet. Oh, kayo ma'am, ano pangalan niyo po?
Ako, ang pangalan ko si Mags.
Yun. <laughs> Oh, shout out po sa inyo.
MAGS.
Yan, idol, bumili tayo.
Thank you, thank you, thank you.
Yan, may libre pa tayong isa, oh. 100 lang, idol.
Kung anong kulay nasa remote.
Salamat, thanks sa inyo.
May cellphone, di ba?
Yan mga idol, shout out tayo dun sa Pure Relief, no? Sa mga nananakit yung mga kasukasuan natin, guys. Mga braso. Oh, shout out sa iyo. Guys, oh, pang massage, oh. 200 bigay. Yan, oh. 200. Sa mga wall clock mo, magkano dyan?
Ito po, tatlo Ako na, ako na, ako na.
Yes.
Eto bossing.
Idol natin.
300 lang sa'yo.
300 na lang.
Tumawad ka, umalis ka na.
350. <laughs> Joke lang. Iya isa.
Ito din. Ito din.
Oh.
200.
Magkano?
200 lang ito.
Oh, 200 ha.
Saan ka pa?
Oh.
May araw na, may gabi pa.
Oh, yun oh. <laughs> Oh, 200.
Tawad.
Oh, 200 daw, 250 na lang daw sa vlogger. <laughs>
Umalis ka na ngayon.
Ah, 200.
Joke lang po yun, ha.
Oh, pero 200 no.
Oh, 200 pesos to.
200. Doon isa 300.
Oo.
Oh, yan.
300. 200 po, sir.
Ayan si Ma'am Ganggang.
250 na lang. 250.
250.
20 lang po ito. Ay, 25. Isa. Oh, 25. Sabi ko nga, 5 piso na nga lang eh. 25 isa lang po, sir.
<laughs> Diyan yung <laughs> Oh.
Worth it to, sir. Worth it. Working. Mahaba po yan, sir. Saan ka pa?
Maba.
Charger, nagtatrabaho. Working.
<laughs> Ah, ah, dami ah.
Malulubat.
Oh, yan ah.
Siyempre, magtitinda ba ako isa lang?
Oo nga, yan dami oh. Oh. Shout out diyan ah, mga idol, si Ma'am Ganggang yung nagtitinda diyan. <laughs> Oh.
Hindi akin yan. So, sa mga viewers na Khobuntin, lumipat na kayo sa akin.
Yun oh. <laughs> Oh. Ah.
Joke lang po.
Oh.
Supportahan po natin yung si Khobuntin TV.
Yun, thank you, thank you ah.
Para naman maipatayo na niya yung CR niya.
Apat na haligi.
Yung CR.
<laughs> CR. Inaayos ko.
Kasi sa akin bahay.
Oh.
O, sa'yo CR.
Oh, CR lang yon. <laughs> Shout out kay Ma'am Ganggang saka dito sa mga friend natin dito sa ano no. 200 oh.
Saan pa kayo? Tatrabahuin yung mukha nyo. <laughs> O, di ba?
Oo. Pang-relax.
Ah, pang-relax sa mga, ano,
Malambot ba?
malambot.
Tigas eh, hindi kaya mabasag mukha natin dyan. <laughs> Ah, oo.
Ay, hindi. Namurong nga siya.
Ah, hindi.
Natigas. Matigas daw.
Matigas. So, oo nga no.
Matigas daw.
So, sa mga ano lang yan, mga masasakit likod.
Oo.
Pwede, pwede.
Get, oh, yung sa mga, ito, oh.
Oo, no.
Oo.
Yan, pwede. Daming ano, mga ano niya, accessories niya.
Accessories. Ito.
So, 200.
Ito malambot.
200, oh.
Oo, 200 pesos.
May malambot para sa mukha siguro yun, Ma'am Ganggang.
Ito, malambot, oh. Yan.
Oo.
Ito. Oh, yan, di ba? Lagay mo na sa kanta mo.
Oo. Yung iba malambot para sa mukha. Yung matigas pang body. Oh, shout out doon guys, no, sa gustong bumili ng pang massage, no, 200 lang doon po.
Magkasya yata to sa'yo, Khobuntin.
<laughs> Malaki yan. <laughs> Malaki. Size 6 lang ako. Dito, dito. Dito. Ha?
600 yan, bagong bago. 500 pwede na.
600. 500 pwede na. Rice cooker.
Estima ng ulam. Lahat pwede lutuin.
Ah, lahat.
Pagkakasosyo ka sa Meralco, pwede.
Oh. All in one. 500 pwede na.
Ate Sixi, magkano ito? 200 po. 200 na lang ito mga idol. Anong gagawin nito, Ate Sixi?
Dami dito mga idol, oh.
Ha? Anong gagawin nito?
Steamer.
Steamer. Ah, steamer.
Steamer. 200. Grabe. Steamer idol, oh. Oh, 200. Steamer na yan, no.
Ito mga fan. Mga fan guys, yung sinasabi nilang ano, no. Yan, oh, grabe dito mga idol, dami mga baso, oh. Yan yung mga ano guys dati, oh, mga mini sewing machine, no. So yan, mga speaker idol, oh, mga sapatos, yan dito makikita nyo lahat ng mga gusto nyo rito bibilin, no. Basta pumunta na lang kayo rito. Yan, lalo na to guys, oh. All in one guys. So all in one yan, ah. 500 na lang. One layer, oh. Multi cooker guys, no. So mga wall clock, dami, oh. Tatlong piraso.